Gagawa tayo ng biko ube mga kamam. So yan nga, nagsaing na nga ako niyan. And then, lagyan ko siya ng luya. Titing para maging mabango yan mga kamams. Ayan. So, kita nyo na ano na siya, hinaan natin ang apoy. Hinaan natin ang apoy kaya mabilis siya maluto yan. Tapos nga, kinudkod, ay inano ko na yung dalawang niyog. Isang kilo pala yung malagkit mga kamams. Yan. Yung niyog na yan ay hiningi ko lang sa kapitbahay namin. Dahil nga ngayon ay ano ngayon, November one, araw ng mga kaluluwa, ganun. <laughs> Kailangan natin magbiko. Namiss ko kasi magbiko. So, ngayon gagawa tayo. First time ko kasi magbiko na biko ube, yung tinatawag. Gusto ko yung tikman yung biko ube. Yan, kinugkud-kud-kud ko muna yung dalawang niyog na biniyak ko kanina. Kudkurin ko muna yan. Then, katapos kumuha ko ng piniga ko na niyog ng kunti para sa topping. Yung parang ano, yung budbud ko sa pagkatapos maluto yung ano, luto na yung ube, biko. Ganun. Yan, kutaw-kutaw lang, ganun. Halo-haloin yung maigi. Halo-halo lang tayo mga kamams. Halo-halo hanggang sa ma-brown siya. Yan, medyo brown-brown na. Brown-brown na mga kamams. So, makikita natin yung mamaya, ma-brown talaga. Masarap kaya yan. Para siyang ano, yung mabango kasi yan sa biko eh. Hindi kumpleto yung biko kung wala ganito, walang ganito. Yung topping, yung parang pangpalaman sa taas. Pa. Ganyan yan. Ganyan ako magbiko. So, sa loob ng, ay, nagbiko ako nung maliit pa ako nung nagbiko eh. Ngayon lang ako nakaulit, nakabiko ulit. Pero, with ube na siya. Ganun. Yung dati, biniko ko maliit pa ako. Ayan, na brown siya mga kamams. Brown na siya. Hinaan natin ang apoy kasi nga wala nang brown na nga, masunog. Kailangan mahina yung apoy niya mga kamams. Kasi dati nag ano na ako eh. Dati maliit pa ako, magbiko ako, tapos ngayon, no, thirteen years old, mga siguro mga twenty years bago, bago ako nakapagbiko ulit. <laughs> Hahaha. Diba? Subukan natin. Ayan, di ko kinuha yung parang mantika niya. Binudbud ko yung, binuhos ko na yung natirang nyug.
Kasi gagawin, gagawa po ako ng latik para maging masarap yung biko. Abi, ganun. Sa loob ng twenty years, ngayon lang ako nakapag-biko ulit. Ayan. Titingnan natin kung masarap o marunong pa ba ako. Yun nga, inaantay ko yung kumulo yung ano, nyog. Binuhos ko na yung ubi sa kaldero. Yung kaldero, di ba? Pag kayo mag magbiko mga kamams or magsaing ng malagkit, medyo hina lang apoy para hindi siya masunog. Ayun, walang tutong yan eh. Sulit talaga yung ano, walang tutong. Hindi masasayang yung parang malagkit. Kasi pag tutong, sayang yun. Hindi mamaano o lahat ng malagkit. Kaya hina talaga apoy, mahina siya. Para uh, maluto lahat. Ayan mga kamams. So mahira, nahirapan akong mag-ano niyan. Ma malagkit ay maano siya, madikit. Hapon akong maghalo-halo niyan. Tapos hawak yung isang video ko, kamera ko, ganun. Yan, yun na, kumulo na nga yung ano ko, nilagay kong nyog. Nilagyan ko siya ng asukal brown, yung parang brown asukal, yung mas mas kubado ang tawag dito yan eh. Ayan, nilalo-halo ko lang siya. Ayan mga kimemsi, haluin natin siya hanggang sa parang kumulo na. Yan, yan. Sa loob ng twenty years ngayon ako nakapagbiko ulit. Titingnan nga natin kung marunong pa ba ako. Ayun, pinost ko ng yung isang milk. Yan. So, kasi nga November one ngayon, kaya kailangan ko magbiko. Yan. Buti na lang yung kapatid ng jowa ko, binilan ako ng ano, milk. Ayan, diba? So, yung jowa ko naman ay nagbili siya ng malagkit. Kasi dati, naka-stock na yung one half na malagkit din. Dinadagdagan ko din. Yung nyog, yung nyog, hiningi ko lang sa kapitbahay kasi maraming yung mga kapitbahay nyog. Ah. Nagkahulog-hulog na. Ayan. Tapos nilagyan, lagay ko na yung malagkit sa kalaha. Ayan, mga kimens. Kasi ngayong kalaha namin ay maliit. So, ang ginawa ko ay sa kaldero na lang ako nagmix-mix. Ayan mga kamam. So, mahirap talaga pag wala kang taga-video. Ako lang tayo nga mag-isa. Ah, video-video. Kasi nga, ayun na nga mga kimems. Ayan, pinalanglangayan ko muna mga kimems. Parang masarap ata to. Kasi gusto ko yung biko na may May ano siya, may, may mabango. Yung parang nilagyan ng luya. Yung kanina nilagyan ko ng luya. Mabango kasi. Ganyan magbiko yung nanay ko eh. Dapat ngayon parang may anis na yan. May anis yan, saka vanilla. Eh wala, hindi ako nakabili. Hindi ko inutusan yung jowa ko bumili nun. Ayaw nila may anis. Yung vanilla kasi parang, ah, parang wala na lang yun sa akin. Ano kasi kakainin lang naman. Ganun. Oh, so ito na nga yun mga kamams. Let's eat. Thank you for watching. I love you all. Thank you. Sana magaya nyo to. Thank you, thank you. Yan yung mga hinanda ko kanina. Thank you for watching mga